Doon ka, pumila ka muna, sunod-sunod ka, no?
What is up, mga ka-vibes? Ito po si ka-vibes Chloe Webber at syempre kasama niyo ako today para mamigay ng 200 pesos para sa ating mga ka-vibes listeners sa 92.3 FM Radio Manila. Excited na po ako mamigay kasi very masaya ang ating loot bag for today. Meron po tayong sticker, may pa-shirt din po tayo, and syempre meron tayong 200 pesos! On the way na po tayo papuntang Manila, Barangay 212 and 213. And syempre bago ang lahat, mag-prepare muna tayo dito sa ating ka-vibes van. Magpa-perfume muna ako para mabango ako pag naamoy ng ating mga ka-vibes. <laughs> See you there, mga ka-vibes! Ang init! Mukhang ready na mga ka-vibes natin makatanggap ng ating FM Radio loot bag. Ayun na yung mga tao naghihintay na, oh. Lakas ko, mga ka-vibes. 25 tong loot bag na buhat ko nasa isang braso. I'm so strong. Ano po ang favorite radio station ninyo?
2.3.
Ayan! Sige, 200 pesos.
Thank you. 92.3. Maraming maraming salamat.
Opo. Asan na yung ating loot bag? DJ Chloe po. Ano po ang favorite radio station ninyo? 92.3. Ayan! Ano favorite radio station niyo?
92.3 Radio.
M Radio. 3 p.m. po ako mamaya. Makinig po kayo, kuya. Didikit po ako dito. Makinig po kayo. May programa po ako mamaya.
2.3.
Yes! Chloe. Sos 92.3, kuya.
92.3.
Yes!
92.3.
Kuya, makinig kayo ha. Ako po si Chloe. Ayan! 92.3, kuya.
Thank you. 92.3.
92.3 po. Pwede. Dito.
92.3.
92.3. Ayan.
Doon ka, pumila ka muna, sunod-sunod ka, no? Sunod. Dito ka.
Hala, nag-ghost na ako ng traffic.
Binibidyo yan eh.
Nagkakagulo sila sa 92.3. Yan. Grabe naman.
Kayo po, ma'am.
Ayan. Yes, makinig po kayo. Kuya ha. Anong favorite radio station ninyo?
2.3.
Yes, Chloe Webber po. DJ Chloe. 92.3 po. 92.3 po. Ayan, ito po, kuya.
Aba.
Buong bansa ay iisa. Music Radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite Music Radio. Ang pinakamaaasahan.
92.3, kuya! Ano pong favorite?
92.3. 92.3.
Grabe, excited talaga yung mga ka-vibes natin makinig sa 92.3. Nagkakagulo sila, nagka-traffic dito. Makinig kayo mamaya, kuya, alas 3.
92.3 Favorite Music Radio 92.3 FM.
Ayan po, kuya, makinig kayo ah. Maraming salamat po. Ako dun mga ka-vibes, grabe, sobrang lala dito. Excited na ating mga ka-vibes. Siyempre, lahat ng tao nakatingin. Nag-cause na rin ako ng traffic and nagkaguluhan. Siyempre, there is more.
Makikinig na ako.
Alas 3 po. And then, lipat tayo ng lugar. Mamimigay pa rin tayo. Pero, this time around, ayun oh! Ganda na nakasunod. Isa pa, isa pa, oh! 92.3! Ito pa, isa pa, oh! Ito pa, oh! Dalawa pa! Ayan.
2.3
FM Ka-Vibe! Hi! Bahay-bahay naman po tayo! Yeah. Ayan, meron! Ayan! Meron! O, tingnan mo, andyan na yung ka-vibes, oh! Saan tayo? Ayan. Dito na tayo, magbabahay-bahay tayo mga ka-vibes. Ano po ang favorite radio station ninyo?
92.3.
92 po.
92.3 FM.
Maraming salamat po. Muna ilagay sa bag mo. Okay lang. Mamaya ko ulit yan.
FM.
Yes! Chloe Webber po. Saan dito muna tayo? Sige po. Ah, mangantok tayo. Good morning. Hello everyone. Ayan, hello po. Nakikinig po ba kayo ng radyo? Oo. Ako po si Chloe Webber. Ang programa ko po ay Banana Krew. Lunes hanggang Biyernes po ako, alas 3 ng hapon. Mamaya po. Ano po ang favorite radio station ninyo?
FM.
Kasali dahil Radio.
200 pesos.
Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio.
Eto po, maraming salamat. Salamat po. DJ Chloe Webber po. Yes. Hello po. Maraming salamat po. Nakikinig po kayo ng radyo? Yes. Alas 3 ng hapon. Maraming salamat po. Ayan, tara, let's go. Doon na tayo sa kabila. Anong radyo station? Radyo station. Ano? Ayan, 92.3. Makinig po kayo ha.
DJ Chloe.
Yes, ito po.
Buong bansa ay iisa. Music Radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman.
Makinig po kayo ah. Nagkakaguluhan na tayo, my God. Favorite radio station.
Bye! 92.3.
92.3 Ka-Vibes! Ito pong radio station 92.3. Bye! Buhat na nila kanilang mga loot bag. Maraming salamat po. Wala na daw loot bag. Okay mga ka-vibes, teleport naman tayo sa Barangay 213. Goodbye Philippines! Hello Barangay 213 Manila!
Sa cellphone,
Yes! Pwede niyo po i-download ang FM Radio Philippines app. Ako po si Chloe Webber.
Oh,
DJ, ay talaga po! Ay! Maraming salamat po. Grabe, parang empty streets of the Philippines. Pero mangangatok tayo. Po, meron po kayong loot bag po galing sa amin. May sticker po yan at saka may t-shirt. Po, 92.3 po. Talaga po, 92.3 po kami. Yes po, Banana Krew.
Kasali dahil favorite music radio.
Maraming salamat po. Yeah, ito po.
Hindi, nakafollow ako. Wait lang.
Ay, talaga po? Looking for William Mortel. Nasaan ka na, William? Andito ka ba, William Mortel? Asan si Lauren? Ayan, ito po, 200 pesos. Maraming salamat po. Naka-follow pala siya. 92.3.
Salamat.
Ito na. Nakikilala na tayo unti-unti. Of course, we are going to get there.
Sa FM ako nakikinig, 92.3 ako nakikinig.
92.3, kuya. DJ po ako sa 92.3 eh.
Ang gaganda mga music dyan eh.
Talaga po.
Sounds niya maganda yun. DJ!
DJ Chloe Webber po. Kayong tatlo po.
Oo, loyal ako dyan, loyal ako dyan.
Yes, alas 3 po mamaya programa ko. Huli na nga po ako eh. Kailangan ko na tumakbo. Sa Banana Krew po sa 92.3. Itag nyo po yung 92.3. I-repost po namin yan. Ganda naman. Maraming salamat po! Yes, of course. Thank you po. Maraming salamat po. Ay, thank you po. Maraming salamat po. Ito, may nakita na ako mga ka-vibes natin doon. Nag-hi na sila. Excited na sila sa 200 pesos.
92.3.
92.3. 92.3. Makinig po kayo.
Nanonood pa kami camera niya.
Ay, nakikinig ka ba sa 92? Para naman ako santo dito.
92.3.
92.3 FM.
Parang gusto rin nila ng loot bag. Oh, tiyan mo, tiyan mo. Parang gusto rin nila. Kasama ko po si DJ Jaiho. Yeah.
92.3.
Yes! Yes! 92.3 Ka-Vibes! Oh! Yes!
Lahat kasali dahil favorite music radio.
92.3 Ka-Vibes! Ayan! Yes!
My favorite music
Yes! Yes! <laughs> Oh my God! Yes! Ayun! Ayan!
At dyan na nga po nagtatapos ang una nating labas para sa Easy Kwarta. Andito na po ulit tayo sa FM Radio Booth at syempre, balik tugtugan na po tayo dito lang sa 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes!